Kilalanin natin ang mga naging kaibigan ni Julia Barretto sa showbiz. Sino-sino pa ba ang mga nananatiling kaibigan niya hanggang ngayon? At sino-sino ang mga hindi na? The Philippine Showbiz List presents Julia Barretto's Showbiz Friends and Ex-Friends. Kathryn Bernardo. Hindi man gaanong close sa isa't isa, kabilang si Kathryn sa masasabing naging kaibigan ni Julia sa showbiz. Halos pareho kasi ang kinabibilangan nilang circle of friends at network. Katunayan, ang dalawa ay naging bahagi ng grupong ASAP It Girls kasama sina Janella Salvador at Liza Soberano. Ang samahan nila ay tinawag na kanilang mga tagahanga na Kathlia. Ngunit mula simula ay hindi rin nakatakas ang dalawa sa pagkukumpara hindi lang sa kanilang karera kundi maging sa lalaking iniuugnay sa kanila. Hindi sekreto na isa si Julia sa na-link noon kay Daniel Padilla. Naintriga ang pagkakaibigan ng dalawa matapos na gumawa ng ingay ang pag-unfollow ni Kathryn kay Julia sa Instagram noong January 2024. Ito ay nangyari kasabay na pag-unfollow ni Kathryn kay Daniel. At mas lalong nalinawan ang lahat na tila ba hindi na nga magkaibigan sina Julia at Kathryn matapos tuluyang in-unfollow na rin ni Julia si Kathryn kamakailan. Janella Salvador. Isa si Janella sa matalik na kaibigan ni Julia sa industriya, ngunit ang katatagan ng kanilang samahan ay sinubok. Taong 2020, napaulat ang pag-unfollow ni Julia kay Janella at hindi malinaw ang dahilan kung bakit niya ito ginawa. Pero nangyari ito matapos magsalita ng ex-boyfriend ni Julia na si Joshua Garcia na naging mabuting magkaibigan sila ni Janella sa primetime series na The Killer Bride. Kinalaunan ay nag-follow ulit si Julia kina Joshua at Janella. At sa Drink or Spill Challenge sa YouTube vlog ng magkapatid na George and Jai noong September 2021, nausisa si Janella kung kumusta na sila ni Julia. Nagpaunlak naman si Janella na sagutin ang tanong kaysa uminom ng shot glass, pero hindi na niya idinetalye kung ano ang issue na naging mitsa ng hindi nila pag-uusap ni Julia. Anya, hindi man sila nag-uusap ay may punto raw na nagpaabot si Julia ng greetings sa kanya nang malaman nitong nagdalang tao siya. Pinasalamatan niya ito pero hindi na raw nag-progress ang kanilang friendship. Ganun pa man ay hindi raw sinasara ni Janella ang pinto para sa pagkakaibigan nila ni Julia kung sakaling magtagpo muli ang kanilang landas. Bagamat hindi na nga nanumbalik sa dati ang pagkakaibigan ng dalawa, masasabing nanatili naman silang civil sa isa't isa. Patunay riyan ang ilang event na pareho nilang dinaluhan tulad ng ABS-CBN Ball 2023 kung saan ay nagkayakapan ang dalawa. Present din sila sa kasal na kaibigan nilang sina Patrick Sugui at Ariel Garcia noong 2022 kung saan ay pareha silang bridesmaids.
Erich Gonzales. Hindi naman questionable pa ang nabuong friendship sa pagitan nina Julia at Erich. Katunayan, kabilang sila sa showbiz #BFF Goals at tinawag ang kanilang mga sarili na Soul Sisters at kilala sa bansag na Julrich na kanilang mga tagahanga. Mayroon pa silang mga palayaw para sa isa't isa. Tawag ni Erich kay Julia ay Julia, habang si Julia naman ay tinatawag si Erich na Princess. Ang kanilang unexpected friendship ay nagsimula nang magkasama sila sa isang photoshoot sa isang magazine noong 2014 sa South Africa. Mula noon, ang kanilang ugnayan ay lumago mula sa pagiging simpleng kakilala hanggang sa pagiging mga tunay na magkaibigan. Bukas sina Julia at Erich sa pagpapahayag ng pagmamahal at pagpapahalaga sa kanilang samahan. Nariyan ang kanilang mga out-of-town trips at adventure. Ngunit taong 2019, lumutang ang espekulasyong awayan sa pagitan ng dalawa at wala na nakitang ugnayan sa kanila matapos na pumutok ang issue sa mga nakalipas na taon. At kamakailan lang, muli naman itong lumutang matapos ang pag-unfollow ni Julia kay Erich. Ganun pa man, nanatili namang nakafollow si Erich sa kanya. Ang aksyong ginawa ni Julia ay nag-iwan ng katanungan sa mga netizens kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa kanila. May ilang naghinala na may kinalaman ito sa issue noon kina Joshua at Bea, kung saan ang dalawa ang parehong pinanigan ni Erich at hindi si Julia. Sabi naman ng ibang netizen na matagal ng panahon mula nang tapusin nina Julia at Erich ang kanilang pagkakaibigan at pinili lamang ng mga ito na manahimik upang wag nang lumaki pa. Alora Sasam. Hindi sekreto na kabilang si Alora Sasam sa tinuturing ni Julia na kanyang best friend sa showbiz. Ang kanilang friendship ay nagsimula sa teleserye na Mirabella. Unang pagkikita pa lamang daw ng dalawa ay may instant connection ng naramdaman si Julia at mula noon ay lumago na ang kanilang pagkakaibigan. Sa kanilang bonding activities, karaniwan nilang ginagawa ang maraming sleepovers. Minsang naibahagi ni Julia na isa sa hinangaan niya kay Alora ay ang pag-uunawa nito kahit na hindi sila magkasundo sa ilang bagay. Nakakita nga raw siya ng isang mahusay na kaibigan sa katauhan ni Alora dahil palaging handa itong makinig sa kanya. Ngunit ang dating masaya at kulitan moments na Julia at Alora ay hindi na mahagilap sa nagdaang mga taon. Marami sa kanilang mga followers ang napatanong kung ano ang nangyari sa samahan ng dalawa, kung bakit bigla na lamang itong nagbago. Kapansin-pansin ding wala na si Alora sa following list ni Julia sa Instagram, samantalang si Alora ay nanatili pa rin naka-follow. Sa ngayon, kilala na si Alora bilang isa sa mga BFF ni Kathryn Bernardo at tuluyang nawala sa eksena ang friendship nila ni Julia. Michelle Vito.
Hindi man madalas makitang magkasama sa publiko at wala gaanong pagbibida sa ilang kaganapan sa social media, masasabing napangalagaan nina Michelle at Julia ang kanilang pagkakaibigan magpahanggang ngayon. Ang dalawa ay sabay na inilunsad sa Star Magic Circle 2013. Bagamat hindi pa sila nakikitang magkasama ng lubusan, sila ay nanatiling matibay ang pagkakaisa. Maliban sa pagiging suportado sa isa't isa sa kanilang mga proyekto, siguradong naglalaan din sina Julia at Michelle ng panahon mula sa kanilang abalang mga schedule upang magsama at magbigay ng moral support sa bawat isa kapag ito'y kinakailangan. Liza Soberano. Para sa mga hindi nakakaalam, magkaibigan na sila Julia at Liza mula nang sumali sila sa Star Magic 2013 at napanatili hanggang sa kasalukuyan. Noong una, ang dalawa ay pinagsasabong laban sa isa't isa, ngunit nanatiling matatag ang kanilang pagkakaibigan sa kabila ng lahat ng mga chismis. Noong 2015, nagpost pa si Julia ng larawan nilang magkasama ni Liza at sumulat na, "Rivalry? What rivalry?" Kasabay nito ang paglilinaw niya na kailanman ay walang kompetisyon sa pagitan nila at sinabing si Liza ang isa sa closest friend niya sa showbiz. Taong 2018 ay marami sa mga tagahanga ng dalawa ang natuwa sa palitan nila ng sweet messages para sa isa't isa. Ito ay matapos na purihin at ipinagmalaki ni Liza si Julia sa nakamit nitong parangal. Tumugon naman si Julia ng pasasalamat sa pagiging ganun nitong kaibigan at sinabing si Liza ay palaging nakasuporta sa kanya. Bea Alonzo. Bukas na aklat sa publiko ang itinakbo ng samahan nina Julia at Bea. Hindi man sila maituturing na matalik na magkaibigan, nanatili ang pagiging civil nila sa isa't isa at nakitaan ng kahandaan na ayusin ang hindi magandang bagay sa kanilang nakaraan. Noong March 2024, nag-cruise ang landas sina Julia at Bea sa surprise tribute party sa star builder na si Johnny Manahan o Mr. M. Sa video na kumalat sa social media ay nakita sina Julia at Bea na nagbeso at masayang nag-uusap. Yun ang unang pagkakataong nakita ang dalawa na may interaksyon sa isang public event matapos ang kanilang patutsadahan sa social media noong 2019 na may kinalaman sa lalaking parte ng kanilang buhay, si Gerald Anderson. Sa isang interview kay Julia noong April 2024, nagsalita siya tungkol sa muling pagkukrus ng landas nila ni Bea. Ayon kay Julia, kapayapaan sa puso ang kanyang naramdaman nang mangyari ang pinakahihintay niyang pagbabati nila ni Bea. Malaking tulong at epekto raw para sa kanya ang pagkakasundo nila ni Bea makalipas ang maraming taon nilang hindi pagpapansinan. Joshua Garcia. Unang nakilala ang tambalan nila Joshua at Julia na kalaunan ay kinilalang JoshLia sa pelikulang Vince, Kath and James. Higit sa pagiging on-screen partner at magkaibigan ang turingan noon ng dalawa dahil naging magkasintahan sila. Hanggang noong 2019, nagdesisyon sila na maghiwalay at bumalik sa pagiging bestest of friends. Bigo man sila sa pagiging magkasintahan, hindi raw nila hinayaang tuluyang masira ang kanilang pagkakaibigan. Yun daw ang naging pundasyon mula nang magsimula sila bilang love team hanggang sa maging totohanang sila. Ang pagkakaibigan ding yon ang naging daan para raw malampasan nila ang sakit ng kanilang hiwalayan.
Idiniin nina Joshua at Julia na pareho sila na may effort para manatiling magkaibigan. Patunay na kanilang matibay na pagkakaibigan ay ang pagsasama nilang muli sa kanilang upcoming reunion movie na Unhappy For You. Gabbi Garcia. Magkaklase sina Gabbi at Julia noong high school sa St. Paul College sa Pasig at ang kanilang pagkakaibigan ay nagpatuloy nang pasukin nilang pareho ang showbiz. Sabi pa ni Gabbi noon sa isang panayam sa kanya, napakabuting tao raw ng kanyang kaibigang si Julia. Hindi rin daw hadlang na magkaibang network ang kanilang kinabibilangan. Naging partners in crime pa nga raw sila noong high school. Ayon pa kay Gabbi, bukod sa maswerte sila na napanatili nila ni Julia ang kanilang pagkakaibigan, masaya din siya sa nangyari sa karera ng kaibigan at ganun din naman ito sa kanya. Naroon ang suporta nila sa isa't isa at sa kabila ng kanilang busy schedule, patuloy pa rin ang kanilang komunikasyon at nagbabahagi ng kanilang ganap. Katunayan na malaman ni Gabbi na makakatrabaho niya si Joshua Garcia sa seryeng Unbreak My Heart, binunyag niya na tinawagan niya agad si Julia upang ipaalam ito. Paliwanag ni Gabbi bilang kaibigan at respeto kaya niya ito ginawa. Natawa pa nga raw si Julia at sinabihan siya na hindi niya kailangan pang sabihan siya. Chie Filomeno. Lingid sa kaalaman ng marami, kabilang si Chie sa showbiz friends ni Julia. Ang kanilang friendship ay nabuo sa pinagsamahan nilang kapamilya series na And I Love You at mula noon ay hindi ito nabuwag pa. Sa panayam sa kanila sa Magandang Buhay noong nakaraang taon, ibinahagi nila Julia at Chie na isa sa dahilan kung bakit nagswak sila ay ang kanilang ugali na parehong cowboy. Hindi nga raw halata pero parehas silang kalog at parehas din ang mga pinagdadaanan sa buhay. Ito anila ang koneksyon na naipundar nila sa foundation ng kanilang friendship. Kahit hindi nga raw sila araw-araw na nagkikita o nag-uusap, pero sa oras na magtagpo muli ang landas ay tiyak nga raw na sabog sila sa kwentuhan. Alex Gonzaga. Pasok din sa showbiz friend si Julia si Alex. Ang dalawa ay hayagan sa pagbibida ng kanilang pagkakaibigan sa publiko. Katunayan, present ang bawat isa sa kanila sa mahalagang yugto ng kanilang buhay. Maliban dito, subok na rin ang katatagan ng kanilang samahan kung saan nariyan sila upang magbigay ng suporta. Noong panahong nabatikos si Alex, hindi siya iniwan ni Julia. At noong panahong si Julia naman ang pinutakte ng hate comments sa paratang sa kanya ng third party, naroon din ang buong suporta ni Alex.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!